Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas siyete uno ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita.
Ombudsman Remulla, sisimula ng magsampa ng kaso sa Sandiganbayan sa susunod na linggo.
Ang Pilipinas hindi pa rin naman daw nawawala ng mga investment pledges sa gitna ho yan ng issue sa flood control.
Prosecution ng I C C pabor na bumuo ng expert panel para husuriin ang kalusugan ni dating Pangulong Duterte.
Halos dalawang milyong pisong budget naman para ho sa O V P isinusulong ho para sa mga sahod ng mga empleyado.
Ito namang voters registration para sa barangay at S K elections magsisimula ngayong buwan.
At ang pera at kalusugan, madalas daw ho na pinagmumulan ng stress ng mga Pilipino, yan po'y ayon sa isang survey.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, October tenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na sisimula na ho niya sa susunod na linggo ang pagsasampa ng mga kaso sa Sandiganbayan hinggil sa mga anomalya sa flood control projects. Anya, sapat na ang nakalap na ebidensya upang ituloy ang mga kaso. Ngunit tiniyak niyang pinag-iigihan ng kanyang tanggapan ang pagbuo ng matibay na mga kaso upang maiwasan ang anumang pagkakaantala sa proseso. Binigyan din ng ombudsman na magiging patas ang investigasyon at walang sisinuhin anuman ang katungkulan ng mga taong madadawit. Bahagi anya ng kanyang priorities sa mga anomalya sa flood control bilang bahagi ng kampanya laban sa korupsyon. Nilinaw din ni Remulla na hindi siya magpapakita ng favoritism kahit masangkot sa investigasyon ang mga kamag-anak ni Pangulong Bongbong Marcos, kabilang na hurian si dating House Speaker Martin Romualdez. Tanging ebidensya umano ang magiging batayan ng ombudsman sa pagsasampa ng mga kaso.
Brigada Balita.
Ang Bureau of Customs naman tatapusin daw ho sa loob ng ninety days ang hearing sa luxury cars ng Discaya couple.
Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Bureau of Customs na matapos sa loob ng siyam na pung araw ang pagdinig kaugnay ng mga luxury cars ng mag-asawang kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya. Kahapon, sinimulan na ng B O C ang unang hearing para sa mga sasakyang hawak ng ahensya. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, posibleng agad silang makapaglabas ng desisyon matapos lamang ang dalawang pagdinig kung hindi haharangin o patatagalin ng mga abogado ang proseso. Nilinaw rin ni Nepomuceno na kahit pa may kumpletong papeles sa mga sasakyan, susuriin pa rin ng B O C kung saan nanggaling ang perang ipinambili ng mga ito. Sa tatlumpung luxury vehicle sa pag-aari umano ng mga Discaya, labintatlo na ang may seizure order. Kapag napatunayang walang legal na dokumento, agad itong idedeklarang forfeited at ipapa-auction ng B O C. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Suportado naman ho ng International Criminal Court Prosecution ang pagbuo ng isang multidisciplinary panel ng mga eksperto para ho suriin ang kalusugan at kakayahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa paglilitis po para sa kanyang kasong Crimes Against Humanity. Sa dokumentong isinubmit sa I C C Pretrial Chamber one, sinabi ho ni Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang na iminungkahi ng prosecution na magkaroon ng panel na binubuo ng hindi bababa sa tatlong eksperto sa larangan ng forensic psychiatry, neuropsychology at behavioral neurology. Napili ho sila mula sa shortlist na sinubmit ng registry at itinuturing na independent na hindi ho inirekomenda ng alinman panig maging ng prosecution o ng depensa. Kumpirmado rin umano ng mga eksperto ang kanilang interes at availability para ho sa naturang pagsusuri. Inaasahang tutulong ang magiging panel sa pagtukoy kung sapat pa ba ang mental and physical na capability ni Duterte para nga ho makalahok sa mga susunod na yugto ng paglilitis dyan huyan sa The Hague.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga economic managers nilinaw na walang mga kanseladong investment pledges sa kabila huya ng corruption scandal sa bansa. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na nananatiling matatag ang tiwala ng mga mamumuhunan sa bansa sa kabila ng mga isyong may kinalaman sa korupsyon. Ayon kay Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go, wala pang naitalang kanseladong investment pledges o aktual na pag-alis ng mga negosyo sa bansa.
Patuloy pa nga anyang dumarating ang mga bagong interesadong investor. Kabilang sa mga inaasahang proyekto ang higit isang bilyong dolyar na pamumuhunan mula sa isang Korean company na una nang inaprobahan ng Fiscal Incentive Review Board at kasalukuyang isusumite sa Office of the President bilang unang benepisyaryo ng Create More Act. Nilinaw din ni Go na walang kumpanyang umatras o nag-pull out ng kanilang operasyon sa gitna ng corruption scandal.
I don't think anybody has pulled out. I think sometimes when there is uh, unpredictability in the environment, people might temporarily uh, think about their investment projects. Uh, but we're quite confident that when this is all resolved, uh, the, they will they will all come back. No, so they have not pulled out. That they will continue, rather, that they will continue with their projects.
Nananatili rin umanong matatag ang kumpiyansa ng business community sa kabila ng negatibong balita at mga isyong lumalabas sa social media. Naniniwala ang palasyo na muling lalakas ang kumpiyansa sa merkado sa oras na maisagawa ang mga reforma at hakbang na ipinatutupad ng administrasyon upang tugunan ang mga natuklasang irregularidad. Ipinahayag din ng S A P I A na positibo ang pagtanggap ng business sector sa inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isiwalat ang mga anomalya at isulong ang mas mahigpit na laban kontra korupsyon.
I think the business confidence is still solid. Uh, I think you can see that from, from multiple from multiple sources of information. No? But of course, there is this short-term challenge that we have to overcome, uh, primarily because of the negativity in our news or in our social media news feeds. No? So I think it will really help our country if uh, we start moving on from this, uh, focusing on the reforms and the corrective measures that will be done to address these issues that we have uncovered. And by doing that, I think the rebound will be stronger.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ang Makabayan Bloc iminungkahi po dito sa tinatawag na BARSC na bigyan ng halos two hundred million pesos na twenty twenty-six budget ang Office of the Vice President bilang pasahod sa mga empleyado. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naninindigan ng Makabayan Bloc sa Kamara na dapat tapyasan ang budget ng Office of the Vice President sa susunod na taon, bunsod umano ng hindi magandang pag-uugali na ipinakita ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Kabataan Party List Representative Rene Luis Co, nagsumite sila ng amendment sa Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C ng Committee on Appropriations para sa proposed funding ng O V P sa twenty twenty-six. Mula sa proposal na mahigit nine hundred million pesos, nais anya nila na ibaba ito sa one hundred million pesos bilang pambayad lang sa sweldo ng mga kawani ng O V P. Tatanggalin na ang nasa six hundred seventy-three million pesos, pati na ang capital outlays ng tanggapan. Giit ni Ko, ito'y dulot ng unparliamentary behavior ni Duterte nang piliin itong huwag humarap sa budget deliberations sa plenaryo ng Kamara.
No? Paninindigan natin to, no? Uh, para uh, hindi para ibigay, no, yung mensahe na hindi po katanggap-tanggap na ganito babastusin ang taong bayan na nanghihingi ng eksplanasyon kung bakit ganito ang budget ng isang ahensya.
Ngayong araw, inaasahan na sa period of amendments ang individual amendments ng mga kongresista sa panukalang pambansang budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang uh, nationwide voters registration. Kasado na ho yan sa October twenty. Brigada Sheila Matibag sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo na ng Commission on Elections sa COMELEC na magpapatuloy ang nationwide voters registration activity sa October twenty. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang pitong buwang registration period ay mangyayari hanggang May eighteen, twenty twenty-six sa lahat ng rehiyon sa bansa, maliban sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa isang pahayag, sinabi ni Garcia na inaasahan nilang aabot ng higit isang milyong mga aplikasyon sa pagpaparehistro ang kanilang maitatala. Paliwanag nito, hindi kasama ang BARMM sa aktibidad dahil magkakaroon ito ng sarili nitong voter registration schedule. Mababatid na naganap ang voters registration sa buong bansa noong August one hanggang August ten. Batay sa mga datos, higit two point seven million ang nakuhang rehistro ng ahensya sa loob ng naturang sampung araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman po ang Philippine Air Force at Japan Air Self-Defense Force. Nagsagawa ho ng bilateral airdrop and airlift operation sa Tacloban City. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng dalawang malaking operasyon ang Philippine Air Force at Japan Air Self-Defense Force sa Tacloban City kahapon bilang bahagi ng Doshin Bayanihan zero five twenty-five, ang fifth iteration ng Philippines-Japan Humanitarian Assistance and Disaster Relief Bilateral Exercise. Kabilang sa mga isinagawang aktibidad ang Low-Cost Low Altitude Airdrop Exercise, kung saan sabay na ginamit ng P A F at J S D F ang kani-kanilang C one thirty aircraft upang maghulog ng cargo load sa himpapawid ng Tacloban. Layunin nito na ipakita ang kahusayan sa precision airdrop techniques, palakasin ang interoperability at paigtingin ang kakayahan ng dalawang bansa na mabilis tumugon sa mga sitwasyong may kalamidad. Kasabay nito, nagsagawa rin ng actual humanitarian airlift mission ang dalawang puwersa kung saan naghatid sila ng mahigit walong daang kahon ng inuming tubig mula Tacloban City patungong Lapu-Lapu City upang suportahan ang patuloy na H A D R efforts sa Northern Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga brigada, ito kinig kayo ha, lumabas ho sa latest survey ng Social Weather Stations o S W S na mas dumarami pa ho yung mga Pilipinong madalas na nai-stress araw-araw. Lumabas po sa survey na thirty-four percent ng mga respondents na nagsasabing madalas silang nai-stress noong September na mas mataas kumpara sa twenty-seven percent na naitala po noong December twenty nineteen. Kabilang ho sa mga pangunahing dahilan ng stress ng mga Pinoy ay ang problema sa pera, problema sa kalusugan, sa trabaho, pag-aaral at maging yung mga tensyon sa pamilya.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman mga kabrigada si Senador Bong Go sa mga kapwa-opisyal ng pamahalaan na i-reallocate ang pondo mula ho sa mga flood control projects na hindi naman napakikinabangan at nagiging pinagkakakitaan lang ng ilang tiwaling mga opisyal. Sa pagdinig ng twenty twenty-six proposed budget ng Mindanao Development Authority, iginiit ng senador na mas mabuting gamitin ang pondo para ho sa mga disaster resilience centers, evacuation facilities at iba pang proyekto na makatutulong sa pag-unlad sa Mindanao. Binigyan din ng mambabatas na dapat tiyakin ng pamahalaan ang mga pondong inilalaan para ho sa infrastructure ay tunay na napakikinabangan ng taong bayan, lalo na ho sa mga rehiyon na matagal nang kulang sa pondo at proyekto.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senadora Legarda, handa raw hong harangin ang sino man magtutulak na tayuan ng nuclear power plant ang Antique. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing sinabi ni Senadora Loren Legarda na hindi siya pabor sa napapabalitang pagkonsidera sa Antique bilang nuclear energy site. Ayon kay Legarda, naniniwala raw siya na hindi lang siya ang tutol dito pero maging ang mga nakatira rin sa kanyang probinsya at maging ang provincial government. Kasunod nga nito, tiniyak niya na haharangin niya ang anumang hakbang at ahensya na magtutulak na gawin ito. Samantala, pinabulaanan naman ni Environment Secretary Raphael Lotilla na siya nagrekomenda na tayuan ng nuclear power plant ang Antique. Dagdag pa niya, kailangan muna ring magkaroon ng Environmental Compliance Certificate mula sa D E N R bago nga makapagsimula ng pagtatayo ng nuclear energy site sa anumang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa dami ho ng online activities sa mga kabataan, nandyan ho yung schoolworks at meron pang social media at games. Hindi ho namamalayan ang oras sa harap ng screen, yung screen time na tinatawag. Dahil ho dyan tumataas po yung risk ng eye strain, headaches at blurry vision. Paalalahanan ho sila magpahinga every twenty minutes, tumingin sa malayo at huwag gumamit ng cellphone bago ho matulog. Maliit na habit pero malaking tulong para ho mapanatiling malinaw ang kanilang paningin. At syempre kabrigada, tulungan silang palakasin ang resistensya ng katawan at mata sa tamang nutrisyon. Nandiyan po ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Meron mga vitamins and minerals sa taurine para ho sa batang laging alerto at standout. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, personal na iniabot ng Brigada News Team ang kabuang one hundred eighty thousand pesos na cash sa mga pamilya po ng tatlumpu't dalawang individual na mga nasawi sa magnitude six point nine na lindol sa Bogo City, Cebu. Ang naturang halaga ng pera po'y nalikom mula po sa mga listeners ng Brigada News F M Davao, Brigada News F M Cebu, One Tahanan Party List, Power Selves at Drive Max Capsule. Hindi man ho maibabalik ang buhay ng kanilang mga mahal sa buhay na nawala dahil po sa pagyanig ng malakas na lindol, ay naibsan naman ng kaunti ang kanilang kalungkutan dahil po sa natanggap na tulong mula po sa ating mga kabrigada. Nakatanggap po ng cash assistance ang labing apat na mga pamilya na nakatira mula ho sa iba't ibang barangay sa Bogo City. Maliban ho sa cash assistance, nakatanggap rin ng bigas at iba pang relief assistance ang iba pang mga lugar doon.
Salamat taon mi sa mga naabot diri namo nga mga hinabang.
Um, salamat kaayo sa inyong tanan sa pag pag-abot sa inyong tabang sa amoa.
Salamat kaayo sa mga listeners nga nakatabang sa akong mga panginahanglan karong panahon na nga naa mi sa kanang kuan dakong mga problema nga naagian.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority! Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of